Hello mga katito, kumusta po tayong lahat? Medyo matagal-tagal rin tayong hindi nagkakausap at hindi niyo ako napapanood sa video dahil nga sa nature ng trabaho ko mga kababayan, mga katito, na isa po ako, alam niyo naman, isa akong O F W dito sa Middle East, dito sa Saudi Arabia. Sa ngayon kasi mayroon kaming bagong project na malapit sa border ng Qatar, between uh, Saudi Arabia and Qatar. Uh, may project kami rito sa gitna ng disyerto. So ang problema rito is ang hirap kumuha ng signal ng internet. So two years dito na project. So medyo sa two years siguro na yun, magkakaproblema kami sa internet dahil nga sa location namin ay mahirap kumuha ng signal.
Hindi kami bulag na nagbubulag-bulagan, hindi kami bingi na nagbibingi-bingihan, hindi kami pipi sanay lang sa katahimikan. Alam namin lahat kung anong katotohanan.
But anyway mga kababayan, kaya po ako nagagawa ng video ngayon kaya gusto ko lang makashare sa inyo ng personal na experience ko na ito ay isang komento ko doon sa sinasabi ng ating Pangulo na uh, nakakausap daw niya regular ang kanyang tatay o ang kanyang yumaong ama na si Ferdinand Marcos Senior Ah, may nagsasabi naman sa ibang post na uh, parang sinisisi siya or parang humihingi rin siya ng payo sa kanyang ama. Ah, so ano pa mang mga kwento na yan, in short, parang sa ating personal na opinion ano, sa, parang out of this world na ang ating Pangulo. Mayroon nga nagpa, nagpalabiro na nagsabi na nabasa ko sa YouTube, ah, sa Facebook, na kaya pala daw maraming uh, ghost projects kasi ghost daw ang kanyang advisor. Mga kababayan, alam nyo sa totoo lang, nagtataka lang po ako sa atin ano, sa alam nyo sa dito sa Middle East, dito sa mga O F W, sa lahat ng mga Pilipino rito. Galit na po. Wala po dito nakakausap namin na natutuwa sa nangyayari sa ating bansa. Sa sobrang nakawan na hanggang ngayon mga kaibigan, ilang buwan na yan na pumutok yung mga nakawan na bilyon-bilyon, ni wala isang tao, isang magnanakaw, isang kulito na nakakulong. Samantala yung nagsigaw lang ng ibaba ang presyo ng fishball, yung nagpost lang sa Facebook ng bugo sa picture, hinuli agad ng N B I. Ang bilis umaksyon. Ang hustisya ba, ito parang nagkakaroon kami dito ng katanungan na bakit ang hustisya sa atin o yung, yung uh, pagpapatupad ng batas ay para lang ba sa mga ordinaryong Pilipino na walang kakayahang magbayad o walang kakayahang manuhol o walang kakayahan na o hindi mayaman? Kapag ikaw mahirap, kulong agad. So itong pinag-i-issue, ang problema kasi nga natin ngayon mga kababayan ha, ito lang isang komento ko lang, personal opinion ko. Ang Pilipinas, kung anong nangyayari ngayon, yun yung bunga. Ha? Yun yung bunga ng isang kahoy, ng isang leader. Okay? I-example ko sa inyo para maintindihan, lalo na yung mga patuloy na nagpapalakpak sa mga kapalpakan ng gobyerno. Itong mga nangyayari sa Pilipinas ay bunga lang po yan doon sa klase ng leader. Kumbaga, kung mayroong isang puno ng mangga, kung bumunga ng mangga at pinipitas natin yung mga sira at pinapatay natin yung mga sirang mangga, pinuputol natin yung mga sanga, Hindi galing dyan ang, ang, ang kasamaan o ang cause ng bakit nakakaproblema yung bunga. Dito po sa puno yan. Okay? Kaya sabi nga ng Panginoon, uh, my people perish because of lack of knowledge. Nagtataka ako, ang daming mga matatalino sa Pilipinas, nagkakagulo sila doon sa mga tao, maraming nadidiscover na mga ano, kesyo may insertion. Ang totoo niyan, mga kababayan, hindi lang po sa pagyayabang, no? Isa po kong uh, safety uh, practitioner, professional. Now, sa investigasyon, mga kaibigan, lagi namin hinahanap ang root cause, ang pinagmulan ng problema. Ha? Wala ka po, wala pong successful na investigasyon, anumang klaseng investigasyon, pag hindi nyo hinanap ang root cause ng problema. Na yun yung pinakasimpleng dapat nilang gawin, yung root cause, yung pinagmulan ng problema, yung puno ng problema. Kasi itong nangyayaring kaguluhan natin sa ating bansa, nasa sa kaduluduluhan, yung mga ordinaryong Pilipino ang nagiging, nagiging biktima na nakukulong or napapag-initan, nang dahil nga hindi nila talaga sadya o hindi nila talaga tinutukoy or parang hindi nila interesado tumbukin kung saan ang puno. Ngayon, kung itong puno ng kahoy ay itong mga sanga lang ang pinuputol natin, uusbong din yan, marami yan. Pag pinutol mo itong isang sanga, may uusbong na naman dyan. Dahil nga nandito yung puno. Mga kaibigan, ang puno po, kung gusto nyo masolusyonan ang problema ng bansa, ang puno po ang tumbukin nyo. Dahil pag itong puno na ito ang naputol, wala na ito lahat sila. Mga kaibigan, uh, itutuloy ko lang po, no? Hindi po ako makagrupo or wala po akong kinaanibang grupo, mga kaibigan. At lalong hindi po ako kumikita sa social media. Kumikita po ako dito sa paghahanap buhay sa Middle East bilang isang O F W. Kaya lang po nag-aano ko dito sa social media, social media dahil nga gusto ko makatulong na kahit papano ilabas ang katotohanan. Okay? Ang problema sa atin dyan sa Pilipinas ngayon, sa nakikita namin dito, ang katotohanan nagiging fake news. At ang fake news at ang kasinungalingan ay nagiging katotohanan. Diba? Napapanood niyo yan, hindi natin kailangan isa-isahin. Nadideceive na po tayo, mga kaibigan. At nakakalimutan na natin hanapin ang punot dulo ng kaguluhan. Huwag po tayo magsabi na ang ekonomiya ng Pilipinas ay stable, kasinungalingan yan. Simple lang, mga kaibigan, kami mga O F W, madali lang kayo mag-trace kung maganda ang nangyayari sa Pilipinas o hindi. Wala kaming pakialam dyan kay Auntie Claire kasi si Auntie Claire, aywan ko kung anong nangyari, bakit nandyan yan sa, sa Malacanang. Parang nangyari dyan, parang ano na lang siya, yung sabi nga nila, attack dog. Sa akin naman, ibang interpretation ko dyan eh. Puro ang defensive na lang siya, puro lang paninisi. Okay? So, hindi na natin yan pansinin kasi nakakairita lang. In short, parang naging circus na ang gobyerno natin ngayon. Ha? I'm sorry. Eh, ganun ang opinion ko. Ah, ganun lang ang opinion ko. Ngayon, ito mga kababayan, ha, itong sinasabi ng ating Pangulo na nakakausap niya ang kanyang ama.
Mga kababayan, nakakalimutan po natin na ay, ang lahat ng bagay dito sa mundo ay may kailangan natin i-acknowledge ang Panginoon. Sabi nga sa Biblia, irespeto mo ang gobyerno dahil pag, uh, para mo na rin irespeto ang Panginoon dahil ang gobyerno ay ano ng Panginoon. Pero depende rin yan sa klase ng gobyerno. May dalawang klase po tayo ng leader. May leader na inspired ng evil or wicked at may mayroon naman leader na inspired by God. Ngayon, eto ha, kayo na bahala mag-ano. I-share ko lang sa inyo yung personal experience ko dito sa sinasabing nakakausap daw niyang kanyang ama na yumao. Dati kasi mga kaibigan, kila, sa mga nakakakilala sa akin, hindi na ito nila bago. Lalo na yung mga nakakasama ko sa buhay ko, nakakasama ko sa pagtulog. Dati manginginom ako, malakas ako mag-inom mga kababayan. Pag ako umupo sa inuman, halos twenty-four hours hindi ako tatayo pag napasarap ako sa inuman. In short, napupunta na ako sa walang katinuan kasi sa sobrang kalasingan na hindi ko na alam kung anong nangyayari. Pero kadalasan mga kaibigan, nakakausap ko ang aking magulang, ang aking mama. Dahil hindi man na nakakatawa man ikwento sa inyo, mama's boy po ako. Ah, alam niya ng mga kapatid ko na nung nabubuhay pang mama ko, puro sakit ng ulo ang binigay ko. Kumbaga, lahat ng mga payo niya, puro ang binibigay, hindi ko pinapakinggan. Na na-realize ko ito nung dumating ang punto na namatay na siya. Doon ko nasi, nagsisi ako na sabi ko, ang hirap pala mabuhay pag walang mama, wala kang kakampi. Na-relate ko ito ngayon sa buhay ni Pangulong Marcos. Dahil si Pangulong Marcos, nung nabubuhay pang kanyang ama, aywan ko kung tamang pagkakanalyze ko, sakit din ng ulong binibigay niya sa tatay niya. Alam natin yun. Kasi may interview nga kay Pangulong Marcos, yung ama, na napanood ko na sinabi, kung ang anak ko lang naging abogado, nag, nagtapos ng abogado, ay marahil pwede niyang anuhin na makumbinsihin na magkandidatong presidente. Pero kung wala naman natapos at uh, adik-adik pa daw ko, no? Sabi niya, ha, nakayawan ko, hindi, hindi naman accurate ng pagkakakwento ko ng interview niya. Ano mangyayari sa ating bansa, sabi niya. Kung isang adik at walang pinag-aralan, walang natapos ang magli-leader ng ating bansa. Galing yan sa kanyang ama na interview. Panoorin niyo yan, mayroon na ako na na-share sa Facebook ko. Ngayon, ang issue ito mga kaibigan, sino ang nagga-guide ngayon sa ating Pangulo? Ang makabutihan ba o ang kasamaan? Ibabase natin sa kinikwento niya mga kababayan nga sabi niya, kinakakausap niya, tumingi siya ng payo sa kanyang ama. Dahil ako noon mga kaibigan, nung lasinggira ko, grabe ang lasing ko. Nung time na yun, dumating ang punto na wala na ako sa katinuan, na lumalabas na kung sino-sino nagpapakita sa akin, nakakausap ko na. Kahit yung mama ko. Alam niyo bakit nakikita ko lagi yung mama ko? Kasi marami akong regret sa buhay na hindi ko nagawa sa mama ko. Kumbaga, pag lasing na ako, doon nalalabas ngayon na gusto ko nang makipag-connect sa mama ko, na gusto ko ituwid ang lahat. Okay? So, parang ha, nagha, nag-hallucinate na ako na ang akala nila may kausap ako at ang akala ko rin kausap ko yung mama ko.
Okay? So, mga kaibigan, kung ikaw ay leader na para sa Diyos, sabi nga ng aking kapatid na pastor, ha, kahalos lahat kasi ng mga kapatid ko ay mga nag-ministry, eh. Kumbaga, nagpapagamit sa Panginoon. Di ko lang alam hanggang ngayon, di ko pa alam kung ano yung kagustuhan ng Panginoon. Pero, alam niyo mga kaibigan, sabi nga ng kapatid ko na pastor, kung ikaw ay kinakausap ng Diyos or uh, ang presensya ng Diyos nasa sayo, lagi ka papakitaan ng vision, ng panaginip, mga vision. Ipapakita siya yung vision. Papakitaan ka ng mga warning na in which sa akin, nagpapasalamat po ako kasi may mga karamihan na nangyari sa buhay ko ay binibigyan ako ng Panginoon ng warning. Pinapanin, nagbibigay na siya ng panaginip sa akin na ito ang pwedeng mangyari, ito ang pwedeng mangyari sa mga bagay na pinapakita sa akin through vision, through pa, para dinadaan sa panaginip. Nakadala karamihan, kaya po mga kaibigan, sa grasya ng Panginoon, buhay pa po ako ngayon dahil doon sa mga warning, sa mga vision na pinapakita ng Panginoon sa akin. Ngayon, kung ang ating Pangulo ay wala nito, kumbaga iba ang kumakausap sa kanya, dalawa lang naman po ang ating ang dapat natin palatandaan sa isang leader ng bansa. Ang sa Diyos at dito sa, alam nyo na, di ba? Ngayon, kung wala ka sa Panginoon at hindi ka binibigyan ng mga vision, nakakatakot po ito kung ikaw isang leader ng bansa. Aminin ko sa inyo mga kaibigan, personal na opinion ko, itong sinasabi ng Panginoon, ng, ni, ang sinasabi ni Bong Bongbong Marcos na kinakausap niya kanya, kanyang ama, out of this world na po yan. Marahil yung time na yun wala siya sa katinuan. Di ko lang po alam kasi nung nakakausap ko yung mama ko, ito totoong istorya ito, tanungin nyo na lang mga nakakasama ko, yung mga naging asawa ko ha. Pag lasing na lasing ako, nakakausap ko yung mama ko, nag-iiyak pa ako niyan, naghingi ako ng sorry. Alam yan ng mga anak ko na paglasing ako, nag-iiyak ako, may kinakausap ako. Yung mama ko yun. Yun yung time na wala ako sa katinuan. At si Bongbong Marcos mga kaibigan, di ko alam kung nasa katinuan siya pag nananaginip kasi siya sa tatay niya. Ha? Hindi po yan sigurado ko, hindi po yan galing sa Panginoon. At yan po ang nakakatakot po sa ating bansa kung ang leader natin ay nagbabase lang sa kanyang panaginip, sa kanyang uh, imahinasyon or sa kanyang hallucination. Ha? Kasi sa totoo lang mga kababayan, paulit-ulit kong sinasabi, nabubuhay na lang tayo ang ating bansa ng pangako, ha? Pangako, pangarap, at kasinungalingan at pagpapanggap. Mga kababayan, marami po sa akin nagsasabi na di ka ba natatakot? Mayroon din nag na, na, mayroon din sa akin nagbi-message na parang nananakot na D D S daw ako. Wala po akong grupo na kinaaniban. Wala akong grupong na sinusundan. Ang aking ka, pinagtatayuan lang po mga kababayan ay ang katotohanan. Ha? Ayaw ko sumunod sa tao dahil ang tao ay may kapalpakan din yan.
Alam niyo po ang idolatry, na isang utos ng Panginoon na huwag kang sasamba sa mga uh, Diyos-Diyusan. Yung pag-i-idolize ng mga politiko, ng tao, ay isa po yan idolatry. Yung pagnanakaw, pag ginagawa mong Diyos ang, ang, ang uh, salapi, ay isang idolatry. Mga kaibigan, prangkahan pong salita yan. Ngayon doon lang po ako sa katotohanan. Ang hirap kasi ngayon, kasi pag nag-react ka ng negatibo sa gobyerno, D D S ka na. Di ba? Alam niyo yon. Ngayon, sasabihin ko naman sa inyo, i-justify ko sa inyo na minsan may mga punto ako na D D S ako lang yung bakit. Makaramihan kasi ng nagawa ng mga Duterte, lalo na yung Pangulong Duterte, ay magaganda. Na yan ang kinatatakutan nila ng mga ayaw kay Duterte, lalo na yung mga magnanakaw o mga pasaway na makaupo ulit si Sara Duterte, ang Duterte, dahil alam nila, hindi naman perpekto ang mga Duterte, hindi naman perpekto yung si V P Sara, pero na alam nila na hindi ito tolerate ang kalukuhan. Di ba? Kaya nga sabi ko sa inyo, ito sorry ha sa, sa isang word, katangahan sa Pilipino yung naghabol ka ng one hundred twenty-five million na mayroon naman C O A report. Tapos itong billion-billion, ha? Billion-billion. Ayan, si Risa Hontiveros na nagmamalinis. Ha? Pinag-iinitan ngayon kasi nga nadiskubre. Ito pang anak ni Raffy Tulfo, ha? Ang galing nila maghabol sa mga kalukuhan ng mga kaunti, samantalang anak, milyon, nakikipag-inuman lang. Sa Las Vegas pa, makikipag-inuman four million, ha? four million mahigit ang babayaran, makikipag-inuman lang. Kita mo, napaka-hipokrito ng mga taong yan, di ba? Napaka-hipokrito ng ating mga, kumbaga, nawalan na tayo ng tiwala. Ako mga kaibigan, hindi po ako natatakot na makulong, mamamatay or maano. Kasi sa totoo lang, ang buhay natin dito, kaya nga sabi ko, Lord, tatlong beses na ako na nasisave mo mula sa bingit ng kamatayan. Pero buhay pa rin ako hanggang ngayon. Lagi mo akong kinakausap through sa vision, winawarningan, at naiwasan ko po. Pero ang tanong ko, ano ba ang misyon ko sa buhay? Kung ito man ang misyon ko sa buhay, mga kababayan, hindi po ako natatakot mamatay. Hindi po ako natatakot ano man mangyari sa buhay ko. Basta para sa Diyos, para sa katotohanan at para sa bayan. Yan lang po. Huwag po kayo magtaka kung ganito ang aking paninindigan na masyado akong bulgar. Dahil minsan lang po mata, mabuhay tayo dito sa mundo. At nakakalungkot ngayon isipin mga kababayan ang nangyayari dyan sa Pilipinas. Nag, naiwang, nagsusulo na lang po ang mga Pilipino, wala nang kakampi. Alam niyo bakit? Ultimo ang A F P, ayan no, binulgar sa Net twenty-five, ngayon ko lang napanood. fifteen billion ghost project ng D P W H dyan sa A F P. fifteen billion na ghost project ng A F, ng D P W H dyan sa A F P. Ano nangyari? In short, pati ang A F P, sa P N P, mayroon din. Alam niyo yun, yung kaya nga siguro daw uh, natanggal si uh, General Torre, di ba? So in short, sa lahat ng sangay ng gobyerno, wala na tayong maaasahan. Ito ngayon, si Boying Remulla, napasok.
Bilang ombudsman, with a, uh, in which, dito pa lang sa amin, ha, dito sa mga O F W, usap-usapan namin, alam na namin i-oppose siya. Dahil pinapalusot nila, ang dami ng disqualification case, and may nakabinbin pang kaso sa ombudsman, nakakalusot, nakiklear, hanggang napunta sa shortlist. Sabi nga namin dito, yung shortlist niyan, haka-haka na lang yan, kuro-kuro na lang yan, si Boying talaga niyan ang iupo nila. Tama nga, di ba? So, ayan na naman, first day pa lang, di pa nga nakaka-take out ang, ang, ang target niya kagad, asal ni V P Sara. Pinag-iinteresan ang salin ng ating Vice Presidente, samantala yung bilyon-bilyon na pera ng taong bayan na mga walang hiya kayo, hindi nyo pina-, pinagbibigyan ng pansin. Hanggang ngayon, wala pa nakikita na kukulong na kahit isa. Ang naalam na namin dito, napapanood lang namin dito, yung mga nakukulong lang ng mga, mga ordinaryong Pilipino na nagpost lang sa Facebook, kulong agad. Yung nagsigaw lang na ibaba ang presyo ng, uh, ng fishball, kulong, uh, <laughs> hinuli nyo agad. Mayroon pa nga issue dyan sa Manila nung nagrally na wala daw namatay. Ang galing nyo magtakip na mga, alam nyo sa tutulong mga kababayan, uso na sila ngayon ng takipan. So, paano natin, ang galing kasi nila mga kaibigan, yung mga tactics nila, ang galing. Kasi parang nagsasanga-sanga para mapagtakpan ang totoong problema. Ang totoong problema po, papunta na po sa pintuan ng Malacanang ang problema. Yan ang sinasabi ko sa inyo, na hanapin nyo ang puno ng problema at doon ang dapat putulin ang puno para yung wala ka na kayong problema sa bunga. Dahil ang pinagpipistahan nyo ngayon ng mga problema ay bunga pa lang yon. Ang puno ang hanapin ninyo. Ah? Dahil alam ko, gagawin nila ang paraan, lahat ng paraan, mapagtakpan yun. Ginugulo nila ang sitwasyon para mapagtakpan ang original na pinagmumulan. Sabi ko sa inyo, walang mangyayari sa investigasyon. Ang I C I na yan, walang mangyayari. Ano pa mga investigasyon yan, katulad yan sa Senado. Nung si Chiz Escudero, nabanggit lang ang pangalan doon sa Blue Ribbon uh, investigation, yung witness yung si Martin Romualdez, pinalitan agad ang Senado, ang leadership ng Senado. Ganon kalupit, mga, mga kaibigan, na nabubudol po tayo. Yung mga hugas kamay, yung mga Poncio Pilato, mga kababayan. Pag wala sa inyo dyan mag-interest, mga kababayan ko, mga Pilipino, wala mag-interest na hanapin ang puno, maniwala kayo sa akin, walang solusyon, walang uh, kahinatnan ang mga investigasyon. Dahil ang pinagpipistahan nyo lang yung, yung dahon lang at mga sanga. Kumbaga yung, yung puno ang ating anuhin, uh, anuhan ng korupsyon. Okay? So, mga kababayan, uh, malungkot lang dahil nga panay sigaw natin ng mga rally. Actually, sa mga rally, tawa ko ng tawa eh. Sabi ko nga, yung mga rally na yan, ang mga Pilipino, walang natututunan sa mga nakaraang rally. Sigaw, walwal ang dila mo, ubos ang laway mo. Pag uwi mo pagod, gutom, pagod, absent ka pa sa trabaho, paggising mo kinabukasan, wala pa rin nangyari sa ating bansa. Dahil nga makakapal na po ang mukha ng mga tao na yan. Hindi na yan madadalaw sa sigawan. Eh lalo na kung nagsisigaw kayo sa EDSA, nagsisigaw kayo sa Rizal, Rizal Park, nasa samantalang problema, nasa Malacanang at saka nasa Batasan. So malayo, kahit ubusin nyo po yung boses nyo dyan, walang mangyayari dyan. Makakapal na po ang mukha. Ang problema po ng Pilipinas, matindi na po.
Mga kababayan, gumising po kayo. Matindi na ang problema ng Pilipinas. Ah, nabubuhay na po tayo sa deception. Dinideceive na po tayo. At nakakalungkot, lalo na doon sa mga kaibigan ko na parang gusto pa rin nila mag, makipagpatayan sa pagtatanggol sa mga leader na mga, aywan ko. Ayun lang po mga kaibigan na reaksyon ko sa, sa mga nangyayari sa Pilipinas. At huwag ko po kayo mag-alala sa akin mga kababayan dahil ang tao, sabi nga, mangyayari sa buhay mo, mangyayari, di maiwasan kung talaga para sa iyo, kung destiny, kung, kung destiny mo. At ay, ang akin lang masasabi mga kaibigan sa nangyayari ngayon, land, last stand na po yan ng mga nasa kadiliman. Yung mga inspired ng evil, yung mga wicked leaders, yung mga sistemang kasamaan, last stand na po na, nilabas na nila all out, ano na sila, nilabas na yung mga alas nila. Dahil huwag po tayo mawawalan ng pag-asa mga kaibigan. Ito ah, sasabihin ko lang sa inyo dahil parang ikinahihiya natin pa nag-uusap tayo sa Panginoon. Ano? Ang totoo niyan, the only hope sa ng ating bansa ay ang Diyos. Ha? Wala nang iba. Nakita na ninyo ang kapangyarihan ng Panginoon sa flood control projects. Kung tao lang ang nag-expose, pinagtatakpan nila agad yan. Pero ang Panginoon ang nag nagbulgar niyan. Pinadalhan ng baha, pinadalhan ng malalakas na ulan, ayan, walang nakapigil. Hayaan niyo po ang, ang Panginoon, mga kaibigan, sa panahong ito nagtatrabaho na po. Trinatrabaho na po yan. Kaya nga sila ngayon nagkakagulo na. Pero nagtitrimbol na po sila. Pero hindi ibig sabihin na babagsak po tayo. Iyan ang sabihin, iyan ang ibig sabihin na last stand na ng mga tauhan ni, ni Satanas. Last stand na yan sa mga instrumento ng kasamaan. Lahat ipinagalaw na nila. Pero maniwala kayo sa akin mga kaibigan, wala pong makakapagtalo sa Panginoon. At ang Pilipinas ay pagpapalain ng Panginoon. At yung mga masasama, maniwala kayo sa akin, lahat yan tatanggalin. Ay mayroon po ako isang vision na pinakita sa akin ng Panginoon na ito ayaw ko ipa-ihiwatig sa inyo, ayaw ko ikwento sa inyo dahil medyo nakakatakot at nakakarimarim na, na vision, no? Pero something will happen in the Philippines para lang mabago ito lahat. Yung mga kasamaan na yan, alam nyo kung ma-imagine nyo yung baha na inaanod nyo yung mga kotse, mga lahat ng bagay, gano'n ang mangyayari sa mga tao na yan na ubod ng sakim, ubod ng kasamaan, mga kawatan, at mga mahilig sa bind, bindalo. Ha? Ma mauso na yan sa Pilipinas yung bindalo eh, di ba? Maniwala kayo at umasa kayo, magtiwala kayo sa Panginoon dahil yang mga yan, iaanod niya na parang mga mga basura sa baha. Kung ano nakikita nyo ngayon na baha sa Pilipinas, mangyayari yan sa kanila. Maniwala kayo sa akin, napanood, na, napanaginipan ko na yan, napakita ko na yan sa vision. At isa pang panaginip ko na vision ko na napanood na sana mangyari o na, na pinakita ng Panginoon, na, napanaginipan ko na nagkakaroon ng rally na si Imee Marcos, kapatid ni Marcos, isa sa nag-lead na magpabagsak kay Bongbong Marcos.
Ah, sana, sana lang <laughs> magkatotoo. Dahil ngayon, napapanood nyo sa, sa social media, yun din ang challenge kay, kay Imee Marcos, di ba, kapatid niya yun. Magaling siya sa mga tawag nito, yung akala mo kontra siya sa gobyerno, kontra siya kay Bongbong Marcos, pero hanggang salita lang. Pero kung susundin niya ang kalooban ng Panginoon, mangyayari yan na siya mismo, Marcos, ang magpapababa sa Marcos. Napi, napakit, na ipinakita po yan sa akin sa vision ng Panginoon. Ang isa, ayoko na lang ikwento sa inyo kasi medyo katakot-takot yun pag ikwento ko sa inyo. Basta along dyan in between, eh, dyan sa EDSA, in between Crame and Camp Aguinaldo, something will happen there sa panahon ngayon ni Marcos pag hindi siya bumaba. Something will happen mula dyan hanggang doon sa Robinson Galleria, doon sa uh, People's Power Monument. Hindi baha ng tubig ang makikita nyo dyan. Ayaw ko na lang i-detalye kasi uh, eh, medyo ano na masyado, medyo ang tawag nito baka maano tayo, masensored. Okay? So, yun lang mga kababayan. Ang, ang atin lang maipapayo ngayon mga kababayan ay uh, patuloy tayo manalig sa Panginoon. Kami dito mga O F W, natutuwa kami na tumataas ang palitan ng peso. Ah, ah, ng real. Ang taas na ng palitan ng real dito, tuwang-tuwa kami. Pero ang deep inside, nalulungkot kami dahil ang ibig sabihin lang nun, ang ekonomiya ng Pilipinas pabagsak ng pabagsak. Kasinungalingan yung mga sinasabi dyan na stable ang Pilipinas, ang ekonomiya ng Pilipinas, kasinungalingan dyan. Huwag kayong maniniwala dahil karamihan dyan, puro kasinungalingan ng umiiral. Dinidisib po ang katotohanan, pinagtatakpan ang katotohanan. Pero tandaan nyo, managwawagi pa rin ang Panginoon dahil ang Panginoon wala mang kahit sino makakatalo, kahit isa sa inyo. Kayong mga akala nyo mga impluwensya, magagaling, matatalino, na lahat hawak ninyo, kahit ang militar, kahit ang ano, dat lang kayo sa paningin ng, ng, ng Panginoon. Isa lang kayong ano, parang nunal lang sa tingin ng Panginoon. So huwag po tayo maalala kaya ang Diyos kakampi po natin at ang Panginoon sa oras na ito nagtatrabaho para sa atin at ginagawa na niya ng paraan, nag-i-interfere na po ang Panginoon. God bless us all. God bless the Philippines.